Dream Union.
I'm a lit kid beat.
Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya natin dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat. Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya nating dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat. Hanggang ngayon hindi ako magsasawa, napakinggan ka sa mga pangaral mong tama. Minsan nang nagkamali ngunit ay pinatawad mo hanggang magsimula ulit at magbago dahil sa'yo. Kasi alam mo naman na di pa huli lahat, nakuhang umibig ulit ngunit sila'y hindi sapat kumpara sa iyo. Ibang klaseng mag-alaga, di base sa itsura yung klase ng aruga mong pinapakita sa akin at pinapadama. Mas lalo pang nabuhayan nung bumalik ka na. Hazel, alam mo yan na ikaw pa rin naman, ikaw nilalaman hanggang walang hanggan, yeah. Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya nating dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat. Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya nating dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat. Hindi ko papayagan na iwanan mo ulit, hindi ko papayagan na masaktan ka ulit. Gagawin ko ang lahat para tiwala bumalik, at pangako sa iyo, sa iyo lang hahalik. Kabisado na kita kung ano ang ayaw mo, pero alam mo ba ayaw ko yung iwanan mo ako. Baka di ko na kayanin pag yun ay naulit pa, kaya itong chance ko masusulitin ko pa. Nakasama kita at kayakap kita, kahit pa madalas toyoin, ah basta mahal kita. Hazel, alam mo yan na ikaw lang alaman, ikaw nilalaman hanggang walang hanggan. Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya nating dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat. Tulad pa rin naman ang umpisa, istorya nating dalawa hindi mawawala. Mula pag-ibig kong hangad sa iyo kasi pagkat binigay mo sa akin lahat, kaya salamat sa lahat.